May napansin ka na ba sa mga taong parang simpleng-simple lang kumilos? Yung tipong parang clueless, walang pakialam, o minsan pa nga parang bobo sa paningin ng iba. Pero kapag dumating na yung totoong laban sa buhay, whether sa pera, sa relasyon, or sa trabaho sila, yung biglang bumabaliktad ng sitwasyon. Dahil sa kabila ng pagpapanggap nilang mahina o inosente, meron pala silang tinatagong angas at talino na hindi basta-basta mababasa ng kahit sino. Ito yung klase ng laro na halos hindi naiintindihan ng karamihan, ang kapangyarihan ng underestimation. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang kapangyarihan kung bakit mas lamang kapag nagpapanggap kang bobo sa buhay. Kasi isipin mo, kapag alam ng tao na matalino ka, matapang ka o sobrang kaya mong lumaban, ang instinct nila ay bantayan ka, higpitan ka at kung minsan kontrahin ka. Pero kapag pinalabas mong ordinaryo ka lang, parang walang laban, sila mismo ang nagre-relax. Diyan papasok yung advantage mo. Kasi habang iniisip nilang wala kang kakayahan, secretly naghahanda ka, nag-aaral ka, at pinapanday mo ang sarili mo sa likod ng simpleng imahe. Sa psychology, ito, yung tinatawag na strategic self-presentation, isang paraan para kontrolin ang perception ng tao sa iyo at gamitin yon bilang leverage. Karamihan ng tao kasi gusto nilang magmukhang matalino agad. Gusto nilang ipakita sa lahat na sila ang pinakaalam, pinakamarunong, pinakamalakas. Ang hindi nila alam, mas malakas minsan ang taong marunong magpanggap na parang wala siyang alam. Dahil yung totoong lakas, hindi dapat todo bukas agad. Parang baraha yan, pag nilabas mo kaagad, wala ka nang panggulat sa dulo. Pero kung marunong kang maghintay ng tamang timing, dun ka makakapag-angat ng laro. At dito papasok yung tinatawag nating posing tricks. Ito yung mga paraan kung paano mo kontroladong ipapakita ang isang imahe sa ibang tao kahit hindi yun ang buong katotohanan para makuha mo yung resulta na gusto mo. Hindi ito pagiging fake o plastic, kundi pagiging strategic sa kung paano ka nagpe-present ng sarili mo sa mundo. Kasi minsan, ang pagpapanggap mong bobo ay hindi kahinaan, kundi isang anyo ng katalinuhan na hindi kayang basahin ng karamihan. Ngayon, pag-uusapan natin ang tatlong malulupit na posing tricks na pwede mong gamitin para hindi lang ikaw yung laging nagre-react sa laro ng iba, kundi ikaw mismo ang nagdidikta ng rules. Posing number 1, ang power ng underestimation. Isa sa pinakamalakas na posing na pwedeng gamitin ay yung tinatawag na power of underestimation. Sa madaling salita, Ito yung sinasadyang pagpapakita na parang mahina ka, parang wala kang alam or parang hindi ka threat. Pero ang totoo, sinasadya mong gawin yon para makuha ang advantage. Kung iisipin mo, kapag tingin ng tao bobo ka, hindi sila maglalagay ng effort para bantayan ka. Hindi nila pag-iisipang kalabanin ka at mas lalo silang magiging kampante sa paligid mo. At doon ka nakakakuha ng tunay na edge. Kasi habang sila, relaxed at kumpiyansa na kaya ka nilang i-outsmart, ikaw naman, tahimik na nag-o-observe, nag-aaral, hinihintay ang tamang oras para ipakita kung gaano ka talaga kalakas. May malalim na psychological principle na pumapaloob dito, expectation bias. Kapag mababa ang expectations ng tao sa'yo, hindi ka nila masyadong pinapansin at hindi sila gaanong nagiging defensive. Ang resulta, mas madali mong masurprise at mabago ang perception nila sa tamang timing. Halimbawa, isipin mo yung mga estudyanteng parang tahimik lang sa klase, hindi masyadong nagpapakita ng talino. Pero kapag dumating na yung recitation or exam, sila yung biglang nakakakuha ng pinakamataas na score. Ano nangyayari? Yung mga kaklase nila nagugulat at hindi makapaniwala. Mas tumatatak ang impact kasi galing ka sa point na mababa ang tingin nila sa'yo, tapos biglang binaliktad mo. Kumbaga sa laro ng chess, hindi ka nagpapakita ng galaw hanggang sigurado ka ng checkmate. Pero tandaan, ang underestimation ay hindi simpleng pagpapanggap lang. Hindi ito basta-basta acting para lang magmukhang mahina. Ang tunay na essence nito ay strategic patience. Hindi mo inilalabas lahat ng alam mo dahil alam mong hindi lahat ng oras ay dapat mong ipakita ang lakas mo. May mga laban sa buhay na hindi mo kailangang ipanalo agad. Kailangan mo lang maghintay, mag-set up, at magpakita ng tamang kilos sa tamang oras. Kasi sa dulo, ang taong marunong magpanggap na bobo ay hindi talaga bobo kundi marunong gumamit ng psychology para makuha ang resulta na gusto niya. At dito nagiging kakaiba yung power mo dahil hindi lahat ng tao kayang kontrolin ang imahe nila sa harap ng iba. Yung iba, gustong ipakita agad ang yabang, pero ikaw, chill lang, relaxed, at nakatago ang tunay na armas hanggang sa oras na ikaw na ang may control. Kapag marunong kang gumamit ng underestimation, nagiging parang shadow ka sa laban ng buhay. Hindi ka napapansin pero lagi kang nasa paligid. At alam mo kung ano ang pinakamalakas na posisyon? Yung posisyon ng isang observer. Dahil habang busy ang lahat na magpalakas ng imahe, ikaw, nagiging master ng timing. Sa bawat pagkakamali nila, may naitatabi kang aral. At sa oras na kailangan mong lumabas, hindi lang basta gulat ang dala mo kundi kombinasyon ng preparation at momentum na hindi nila kayang tumbasan.
Posing number 2. Ang disarming effect ng mababang imahe kapag nagpapanggap kang bobo or parang clueless sa buhay. May kakaibang psychological effect itong naidudulot sa mga tao sa paligid mo. Ang tawag dito ay disarming effect, yung nawawala ang guard ng ibang tao. Dahil feeling nila wala ka namang kayang gawin para maging threat. Para kang naglalakad sa gitna ng mga leon, pero dahil nakamaskara ka ng pagiging mahina, hindi nila napapansin na may hawak ka palang sibat. Sa relationship, sa trabaho, at kahit sa simpleng social circle, gumagana ito. Kapag iniisip ng tao na hindi ka kompetisyon, mas bukas sila sa'yo. Mas madali kang makakalapit at mas madali mong makukuha yung impormasyon o oportunidad na kadalasan ay nakatago sa mga taong laging alerto. Isipin mo yung dynamic sa workplace. Kapag masyadong obvious na matalino ka, minsan nagiging insecure ang iba. Ang ending, masyado kang binabantayan, pinupulaan, or minsan sinasabotahe pa. Pero kapag pinalabas mong ordinaryo ka lang, parang hindi ganong katalino, mas nagiging relaxed yung paligid. Hindi nila alam, secretly, inaaral mo kung paano sila gumagalaw. Dito pumapasok yung tunay na kalamangan mo kasi habang sila nagtatapon ng lakas sa pagbabantay sa iba, ikaw naman nakakaipon ng energy at tamang timing para makuha ang goal mo. Kapag dumating na yung oras na kailangan mong ipakita yung skills mo, parang bomba yung dating, biglaan, malakas, at hindi nila na-anticipate. Yun ang dahilan kung bakit minsan, mas lamang ang taong marunong magpakumbaba at magpanggap kaysa sa taong agad-agad ipinapakita ang talino niya. Ang disarming effect ay hindi lang tungkol sa kung paano ka nakikita ng iba, kundi tungkol din sa kung paano ka nagkakaroon ng access sa bagay na hindi basta ibinibigay sa lahat. Kasi tandaan, tao ang pinakamadaling mabasa kapag iniisip nilang sila ang mas lamang. Nagiging kampante sila, nagiging careless, at minsan sila pa mismo ang nagbibigay ng impormasyon na magagamit mo sa huli. Kaya kung marunong kang magposing na parang simpleng tao lang, nagiging invisible ka sa mga mata nila. At yun ang pinakamatinding posisyon sa kahit anong laro. Dahil ang hindi nakikita, yun ang hindi kayang depensahan. Kapag naging master ka ng disarming effect, nagkakaroon ka ng power na parang cloak. Ikaw yung tipo ng tao na hindi pinapansin sa umpisa pero biglang nagiging pinaka-importante pagdating ng dulo. Dito masarap pumasok yung element of surprise kasi ang mga taong relaxed sa'yo, sila pa yung unang natatamaan ng epekto mo. Kung sa love life, mas malakas yung dating mo dahil hindi ka nagpapakitang hilas. Kung sa career naman, mas impactful ang performance mo kasi hindi ka nila inaasahan. Kaya tandaan, minsan ang pinakamalupit na posing ay yung pagiging simpleng tao. Dahil sa likod nito, may porma ng katalinuhan na hindi basta nakikita pero siguradong ramdam kapag lumabas.
Posing number 3, ang killer move ng hidden genius. Ito na yung pinakamatinding anyo ng pagpapanggap na bobo, yung tinatawag kong hidden genius effect. Ang strategy na ito ay simple pero sobrang deadly. Hayaan mong paniwalaan ka ng lahat na ordinaryo ka lang, walang masyadong alam, at parang wala kang malakas na laban. Hinahayaan mo silang i-downplay ka, maliitin ka, at i-take for granted ka. Pero ang hindi nila alam, ikaw pala yung taong nag-iipon ng knowledge, nagpa-practice sa likod ng lahat, at naghahasa ng sarili. Hanggang sa dumating ang oras na kaya mong ibagsak lahat ng expectations nila. Ang impact nito ay doble. Una, nagugulat sila sa lakas mo at pangalawa, mas lalo silang natatalo kasi mismong perception nila ang bumaliktad laban sa kanila. Kung iisipin mo, may dalawang klase ng power sa mundo. Yung power na nakikita at yung power na hindi mo mahahalata agad. Ang mga taong sobrang proud, lagi silang nagpapakita ng galing nila at madalas, nauubos sila kasi lagi silang nakatapat sa mga taong ayaw nilang magpa-left behind. Pero yung taong marunong magtago, hindi nagmamadali, at nagpapanggap na parang wala siyang masyadong alam. Siya yung biglang pumapasok sa eksena na parang sniper. Hindi siya obvious, hindi siya laging nasa spotlight, pero kapag siya na ang tumira, siguradong tatama. At sa psychological warfare, yun ang pinakamalakas na baraha, yung hindi nila inaasahan pero kaya mong ibagsak ng buo. Kaya nga ultimatum ang posing na ito dahil hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa attention, kundi tungkol sa pag-reverse ng buong laro. Kapag ginamit mo ito ng tama, magiging unpredictable ka. Hindi ka madaling basahin, hindi ka madaling tirahin, at higit sa lahat, magiging mas impactful ang bawat move mo dahil hindi nila akalain na kaya mo pala. Ang sikreto lang, huwag kang magmadali. Hayaan mong maliitin ka muna. Hayaan mong isipin nilang bobo ka, and hayaan mong ibaba nila ang guard nila. Kapag dumating na yung tamang oras, ipakita mo yung tunay mong galing. Hindi na nila alam kung paano sila mag adjust kasi huli na ang lahat. Sa huli, ang taong nagpapanggap na bobo pero may tinatagong lupit ay parang lobo na kayang magpaamo ng leon dahil ang pinakamalakas na kapangyarihan ay yung hindi nakikita agad ng iba. Dito nagiging sobrang lupit ang hidden genius effect dahil hindi lang ito simpleng technique, kundi lifestyle na pwedeng baguhin ang takbo ng buhay mo. Isipin mo araw-araw, hinahayaan mong maliitin ka pero secretly, ikaw pala yung nagsiset up ng pinakamatinding comeback. Walang mas makapangyarihan pa sa taong kayang magtiis at maghintay para sa tamang oras. At pag dumating na yung oras na yon, hindi ka lang basta lalaban kundi tatapos ka ng laban ng walang kahit anong kahirap-hirap sa paningin ng iba.
Sa bawat galaw mo, tandaan mo na may epekto ito sa kung paano ka nakikita ng tao sa paligid mo. Hindi mo kailangang maging pinakamatalino o pinakamayaman para maging kakaiba. Kailangan mo lang ng tamang diskarte at presence. Kapag marunong kang maglaro ng tahimik na confidence, ikaw ang magiging misteryosong figure na hindi madaling basahin. Ting sa mundo kung saan halos lahat nagpapa-impress at naghahabol ng validation, ikaw yung lalaking iba ang dating hindi dahil sa yabang, kundi dahil sa kontrolado mong aura. Bago tayo magtapos, isipin mo ito: kapag kaya mong kontrolin ang presensya mo, hindi lang babae ang naaakit sa'yo, pati ang mundo ay nag adjust sa enerhiya mo. Hindi mo kailangang magsalita ng marami o magpakitang gilas dahil mismong aura mo ang kumokontrol sa sitwasyon. Kaya kung gusto mong malaman pa ang mga sikreto kung paano ka magiging lalaking hindi niya kayang balewalain, siguraduhin mong i-follow at i-subscribe ang channel na ito. Marami pa tayong tatalakayin na hindi mo matatagpuan sa ibang lugar. Mga psychological tricks at diskarte na ginagamitan ng utak, hindi ng desperasyon. Tandaan, ang totoong prize ay hindi kailanman naghahabol, siya ang hinahabol. Kaya huwag kang bibitaw. Dahil ang susunod na mga video ang magbubukas ng mga sikreto kung paano ka magiging alpha sa presensya at irresistible sa puso ng kahit sinong babae.